Sa aba ninyo, mga bulag na taga-akay, ngayong araw na ito ay ginugunita natin si San Agustin. Siya'y isinilang sa Tagaste, Africa. Okay? Kahapon ay kapistahan naman ang kanyang nanay, si Santa Monica. So, mag-inang Santo at Santa. Kung ating mauunawaan ang kwento ni Santa Monica at ni San Agustin, mauunawaan natin ang maraming mga magulang, partikular ang mga nanay na lumuluha upang ang kanilang anak ay magbago ng puso. Ibig sabihin ng magbagong puso ay kailan kaya babait yung anak ko? Ani, kasi talagang hindi maikakaila, abay merong mga anak na medyo sutil. Ani? Okay, so yun ang panalangin ni Santa Monica. At isang minsan siya'y nagdarasal at siya'y lumuluha sa simbahan. Nakita siya ng santo na eventually ay nagbinyag kay San Agustin na lumuluha. Sabi niya, ano ang iniluluha mo, ginang? Iniluluha ko po ng aking anak ay maging Kristiyano at siya po'y makakilala sa Diyos at siya po'y magbago. Sabi ni San Ambrosio, imposible sa ganyang dami ng iyong luha bilang ina ay hindi magbago ang iyong anak. Saint Augustine lived a carefree life. No? Hindi siya believer. Palaging ang hinahanap niya ay karunungan. No? Siya ay matalinong tao. Pero siya ay magulo siguro ang isip niya. Di ba? Alam na kayo ng taong masyado nang magaling, wala nang ginawang magaling. <laughs> Ani? May mga taong sobrang galing, walang magawang magaling. Ha? May ganoon eh. Sa sobrang talino, hindi mo na alam kung anong hinahanap na sa buhay niya. Parang ganon si San Agustin. Bagamat, siya'y nag-e-enjoy sa kaniyang buhay. Ang malaking kalaban niya ay yung katawan at ang tuksong dulot ng laman. Kasi siya parang mas yung katawan niya yung palagi.
No, humahatak sa kanya. Pleasure, na? The pleasure of the flesh. And then, for some reason, ay narinig niya ang tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. He engaged himself in different philosophies of life, but nothing satisfies him. Ang dami-dami niyang sinubukang mga kaisipan, pilosopiya, relihiyon, karunungan. Kasi noon, ganun lang yun, philosophy. Like the Christians were called the followers of the way sa simula. Hindi pa mga Kristiyano. Parang yung way of life taught by our Lord Jesus Christ is some kind of philosophy, a way of life. So parang ganoon din si San Agustin. He was looking for something na makapagpapasatisfy, makapag titighaw ng kanyang pagkauhaw sa tunay na kaligayahan. And eventually, ay natagpuan niya ang Panginoong Hesus. Late have I known thee. Bago lang kitang inibig. Okay? Isang pag-ibig, isang kagandahang dati na at palaging bago. You were with me, but I was outside. Nasa akin ka lang pala. Hinahanap kita. Bakit hindi kita matagpuan? Hindi ba? Alam ninyo, sa totoo lang din naman, nasisira lang ang buhay ng tao. Lalo na kung malulong sa droga, hani po, o sa mga bisyo. Pero basically, ang hinahanap lang natin, kaligayahan. Yun lang hinahanap natin. Ano ang makapagpapasaya sa atin? Kaya lang, in search for what will make us happy, ay doon naman tayo napapunta sa masama. Kasi yun ay instant yun eh. Di mo na kailangan mag-isip, di mo na kailangan magnilay. Pag high na high ka na, di high na high ka na. Ah, ito na nga ang kaligayahan hinahanap ko. Misplaced, displaced yung ating search. Hindi ba? Pero totoo yung hinahanap natin, nasa atin lang pala. Sabi ni Saint Augustine, nandiyan ka lang pala sa aking kalooban. You were with me, but I was outside. In search for you, I was plunging into the beautiful things that you created. Alam mo bang naglalangoy ako sa magagandang bagay na nilikha mo, pero hindi kita nakilala. Ikaw ang lumikha.
Di ba ako nagtanong, sino kaya ang may likha ng lahat ng ito at nag-e-enjoy ako? Ine-enjoy ko lang naman. Ba't hindi ako nag-isip na ba, meron sigurong lumikha nito. Alam mo, ang hinahanap natin. Tatanungin mo, anong malalim na hinahanap ng iyong puso? Kapayapaan, pag-ibig, pagkakaisa. Yun ang malalim na hinahanap natin. Ay saan natin matatagpuan yun? Of course, hindi sa material na bagay. Kasi what we are looking for is something spiritual. Can you find it in material things? Kung hinahanap mo ay espiritu, ang Diyos, hindi mo makikita sa material na bagay yun. Para kang naghahanap ng isda sa bundok. You will not find fish in the mountain. If you are looking for trees, go to the mountain. Generally, if you are searching for fish, go to the sea. You are searching for trees, go to the mountain. You are looking for happiness, peace, love. Don't look for material things. Saan mo makikita yun? Sa kalooban ng tao. Sa atin. So, mali yun. Misplaced, displaced yung ating searching. Kaya hindi natin matagpuan talaga kasi sa labas. Eh, yung hinahanap natin, nasa loob pala. Paano kayo magtatagpo? Hindi ba? Kaya nung matagpuan ni San Jose, San Agustin, ang Diyos, sabi niya, ay naku, nandiyan ka lang pala, ang layo-layo ko sa aking sarili. I was outside, you were with me. Paano nangyari yun? Eh, hindi ba? Iyon din yung paalala ng Panginoong Hesukristo sa mga Pariseo at mga Eskriba. Masyado kayong nababahala sa panlabas, sa ginto na ilalagay ninyo sa templo, sa handog na ipapatong ninyo sa dambana. Ano ba ang nakapagbibigay ng halaga sa ginto? Kung hindi ang templo. Kaya lang may halaga, ilagay mo sa templo. Hindi yung templo ay mahalaga dahil may ginto. No. Ang templo ay mahalaga at yung ginto, pag nilagay mo doon, lalo nagkakaroon ng halaga dahil siya nasa templo. Ano ba mahalaga, yung dambana o yung handog? Yung dambana, bago ka makapaghahandog, dapat meron kang dambana. Hindi yung handog. May handog ka, wala ka naman dambana. Kaya sabi niya sa mga Pariseo at mga eskriba, mga bulag, bulag na taga-akay. Ibig sabihin, bakit hindi ninyo makita? It reminds us of priorities, our priorities. What is of essence, what is accidental. Kaya katulad ni San Agustin, actually kahit matagal na ito si San Agustin, 5th century pa ito. Pero ganun pa rin ang problema ng tao hanggang ngayon. Ano ang makapagpapasaya sa kanya?
Diba? Yun pa rin ang problema. Lumang-luma na hanggang ngayon, yun pa rin ang hinahanap ng tao. Sana matagpuan natin yung pearl of great price, the hidden treasure, Christ. Di ba? At katulad ni San Agustin, masabi natin, naku, ngayon lang kita natagpuan, isang kagandahang dati na, ngunit laging bago. Amen.